Ililipat natin to kaagad. Marami na tayong nabag, marami na tayong natanim. So yun mga kaagri, magandang magandang umaga. Dito na naman tayo sa ating panibagong uh, nursery. So ito yung sinasabi ko mga kaagri, binuwal natin, pinutol natin, binalatan natin.
Ayan. Tuloy pa rin mga kaagri.
Paano magparami ng binhi ng lakatan or kahit na anong saging, kung ano yung gusto mong paramihin sa lugar ninyo.
Quatro, ayan. Tuloy, tuloy.
Kagaya ng ibang lugar na wala masyadong lakatan, so kaya nyong gawin niya mga kaagri kasi ito nagawa ko na.
Madali.
So ngayon baka mga kaagri, papakita ko naman kasi nag-update ako palagi. Ito yung ating mga malalaking corm na buo na natin na nilagay. So ngayon, update ko, sacrifice ko na naman na buwalin para mapakita sa inyo kung ano yung nagiging resulta. Kasi maraming, marami pa rin comment mga kaagri. Ano ba yung mga gagawin, ano yung mga chemicals na ating uh, nilalagay. So sinasabi ko mga kaagri, paulit-ulit, Datin, Anaa at saka uh, Sunrox lang po yung nilagay natin. So ito na yung nagiging resulta niya sa fifteen days dito na area. Kasi yung kabilang area na ginawa natin ay naibag na natin at saka naitanim na natin. So ganun ako magparami. Mga kaagri, nag-umpisa lang ako sa six hundred na puno nung pag-uwi ko dito sa Mindanao. So palagi kong sinishare sa inyo, hindi man tayo nagiging eksperto. Sinasabi ko hindi tayo eksperto kasi sa akin wala namang mali sa farming. So mayroon lang tinatawag na magandang paraan kung paano natin yung buuhin. Depende doon sa sitwasyon sa lugar natin kung ano yung adjustment natin gagawin. So ito na nga at ginawa natin para nang sa ganun maka-expand na naman tayo pagdating ng uh, rainy season. So ito na yung buo. Buo na mga corm at saka yung uh, tinadtad. Hinalo-halo na natin dito, depende sa sitwasyon. So ayan, nakabuo na tayo ng uh, maraming similya. So ayan oh, may mga bago. So marami pa rin uh, nagtatanong mga kare, ano, ang dami oh, sa isang uh, biyak, maraming uh, nabuo na mga panibago. Ilapit mo. Ilapit mo. So pinapakita ko pa rin yung mga resulta mga kaagri. Kasi kung magtanim kaagad tayo ng subwal, po pwede naman. So yan ang sinasabi ko, po pwede tayo magtanim subwal. So iniisip ko kasi para magkaroon ng uh, pagka-uniform at saka maganda yung development, pantay-pantay, ginagawa ko ganito. Para nang sa ganun, mamultiply mo pa yung isang subwal. So yun yung mga rason natin. So maraming rason, hindi lang natin mapaliwanag as ay isang video. So hindi rin yun ang uh, halimbawa, gagawa ka ng ito, ganyan ang gagawin mo step by step. May mga adjustment tayong mga ginawa, ginagawa. Depende kasi yan sa climate or panahon. So may activity tayo na dapat gawin na hindi natin matuloy dahil doon sa panahon. So kaya ang ginagawa ko mga kaagri na free, free lang siya. Kung ano yung pwede mo gawin, importante mapatubo mo siya ng ganito at makapagparami ka ng lakatan. Sa unang mga video ko mga kaagri, nakikita nyo, binabalatan natin, uh, tinutumba natin, binubuwal natin yung mga subwal. Minsan doon sa area, kumukuha lang tayo doon ng uh, similya. Kasi nga alam naman natin sa area natin na safety. Pinaka-importante, safety sa sakit. Kasi ang lakatan mga kaagri, para sa akin, pag natamaan na ng sakit, wala na yung gamot.